Ito pa tinapay na yun, oh.
Yung tubig na inumin. Kailangan.
Oh, ito, hydrogen water yan.
Ang naiisip ko nung isang gabi, si Mr.
Ano?
Budomo, sikat na sikat siya sa CC. CC, pinakamaraming estudyante.
Sino ba yung Mr. Budumo?
Anak ni Apo sila at saka ni Apo, nalipat tinaga na. Jada mismo ag-abay kada Mirang Maring ti balay da.
Saan? Sa Pindangan?
Oo, sa Pindangan. Pero ang isang anak nilang sundalo, nasa Villanueva. Kaano ng mga Villanueva. Yun naman sikat din pero kailan lang sila kinasal tapos namatay na wala silang anak. Yun ang hindi ko ano. Pero sa sisi, kasla impyerno ni Mr. Romulo amin kini Budomo. Kanalaing mata, soldado mo. So iti kuan, anda kaya da. So, US Army tsaka kuan din siya. Philippine Army, ano, teacher. Hindi ko
Anong year yan?
Ha?
Anong year? Mga 1950s, ganon.
Dalaga ako noon.
Ah, di mga 1960s.
Dalaga pa. At siya yung nangidaulo ti primero nga babae ti Mayantoc, makapan kami pa San Jose, Banago, entero. Siya mo ti kasla balasang nga pada.
Ninang ko uray awan agsapul ti pamasahe mi ken ni manong ko. <laughs> Nagutang. Nya narigat. Pero okay lang. Dahil nasiyahan sila kung malapit silang tatay, tatang ken inang ko mayda. Lalo idi pati San Vicente. Ta mas open da diay ti na kwarta da, isu da ti maigatang ti manok idiay. Manok, itlog. Isu da ti gatang ti taga San Vicente. Kawawa isu nga isu da ti nangpasikat met kadakami idiay Pindangan. Pero mahirap ang gobyerno ng kwan, Ng Bayambang.
Ng?
Bakit wala silang eskwelahan?
Meron. Managos lang ang wala. Ay, ano yung sinasabi niyo? Meron, daming eskwelahan.
Wala silang
Sila nga ang pinakaunang-unang nagkaroon ng Bayambang National High School eh.
Oh, yun na, sa mataas na.
Oo.
Pero yung grade 1 up to grade 6, wala.
Sa Managos lang.
Oo, sa Managos lang.
Oo, pero sa ibang lugar, San Vicente hanggang ano, marami.
San Vicente.
Oo.
Di alam, andun kami sa...
Kasi yung San Vicente, more than 100 years na yun eh.
Pero wala silang eskwelahan doon. Nga sila nag-aral ng mga grade 1, grade 2 eh.
Oo nga, sa Managos lang.
Wala silang eskwelahan.
Sa Managos nga lang, pero San Vicente, meron.
Nakadama kami di kami, ano, pintas kami eh. Kunada. Iti ko, idi kua met, at kunada, idi met ti paglalakuan ti nuang kada baka nga kuan. Ti nga lugar idiay, idi ta met nga ilalako. Ay, pumanaw ka ta patayen da kano rabii. Ana, tarayen. Ay, ti rabii nga agpayso ket nagadu da nga umay. Tapos ti Managos idiayen. So, ti pinagko dagiti soldado idin. Napatay da nga.